Good morning, good morning mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang umaga po sa ating lahat. At dyan sa ating mga kababayan sa ibang bansa, magandang araw sa inyo, magandang gabi o magandang hapon sa inyong lahat mga kababayan. At mga kababayan, natin naman pag-usapan ito, ang isang senador na matapang, matapang kuno siya ng kanilang kapanahunan. Pero bakit ngayon mga kababayan ay biglang nawawala? Alam nyo na siguro mga kababayan kung sino ang tinutukoy kong isang senador na matapang ng kanilang kapanahunan at hanggang ngayon ay matapang kuno siya sa Senado. So pakinggan natin kasi mga kababayan, meron ng arrest warrant sa kanya doon sa I C C. Kaya biglang nawala itong matapang na senador na si Bato de la Rosa mga kababayan. So pakinggan natin ang kanyang mga sinasabi noon mga kababayan. Ito mga kababayan ng kanyang sinabi.
Go ahead, make my day, Mister Trillanes!
Ayan. Mm-hmm.
Biyan mo! Sige ka lang, gal nga lang, ngak, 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 yan ang I C C, I C C.
Ano sabi niya? Ngalngal ka lang dyan, ang ngalngal Mister Trillanes. Bring it on, bring it on. O ngayon, nasaan ka na? Nasaan ka na, Bato de la Rosa? Sasabihin mo na ngalngal na ngalngal si dating Senator Trillanes, eh ikaw nasaan ka? <laughs> Pakinggan natin ulit mga kababayan.
Sige!
Ayan.
Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant.
Mm. Mm.
Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
Mm.
Kumulo ang dugo ni Senador Bato de la Rosa nang hingan ng reaksyon kaugnay ng mga pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth. Ayon kasi sa dating senador, maaaring ilabas na sa Hunyo o Hulyo ang warrant of arrest ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, kay De La Rosa at sa iba pang pangunahing personalidad sa nagdaang war on drugs.
Sige ka lang, gal nga lang, ngak, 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 yan ang I C C, I C C. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
Sinabi rin ni Trillanes na maaaring sa mga darating na araw o linggo ay posibleng magpalabas na ang Interpol ng Blue Notice sa mga hindi nakipagtulungan sa pag-imbestiga ng I C C. Ipinalalabas ang Interpol Blue Notice para sa mga karagdagang impormasyon at matukoy ang kinaroroonan ng lugar o mga aktibidad ng isang individual na iniimbestigahan.
Pero yung mga hindi nag-cooperate, Baka within the next few days or weeks, may issue na sila ng blue notice ng, ng Interpol or yung blue diffusion na tinatawag nila, diffusion. So, ito yung questioning sila sa mga immigration counters ng kung saang bansa man sila lilipad.
Una, Trillanes na nagpadala na ang I C C ng abiso sa humigit limampung aktibo at retiradong pulis para makipagtulungan na sa investigasyon na sila ng mga sospek. Itinakabilang siya sa mga nakatanggap ng abiso at ayon kay Trillanes, hindi na ito dapat pagtakahan. Hindi na ito dapat pagtakahan.
Kasi nga, yung sila Bato, Duterte, Sara, Bong Go, and ano, ano sila eh, primary suspect sila eh. Hindi na sila kailangan ko, uh, bigyan ng pagkakataon na mag-cooperate kasi sila yung ano eh, mga principals na aakusahan.
Yan ulit ito mga kababayan na kanyang pahayag na isang matapang na senador. Mga kababayan. Yan.
Go ahead, make my day, Mister Trillanes! Sabihan mo!
<laughs>
Sige ka lang, ngal, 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 yan ang I C C, I C C. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
Hmm. Ngal-ngal ka ng ngal-ngal dyan. O ngayon nasaan ka? Di ba nagtatago ka na? Kinakain mo din ang sinasabi mo, paras kayo ng amo mo. Paras kayo lahat ng mga D D S. Kinakain nyo lahat ng inyong pinagsasabi. Napakasinungaling nyo. O di ba, sa akala ko ba sobrang tapang mo, Senator Bato de la Rosa. O di harapin mo I C C. Bakit ka tago ng tago ngayon? Akala ko ba matapang ka? Harapin mo na ang kaso mo kung talagang matapang ka. Ngayon, nagtatago ka sa kung saan-saan ka nagtatago ngayon. Ngayon, isang senador ka, sumasahod ka pa. Magkano ang sahod mo sa isang buwan? Dapat nga, wala ka ng sahod eh. Kami mga mahihirap, kami mga mamamayan na naghanap buhay. No work, no pay. Pero ikaw, sana hindi ka na tumatanggap ng allowance mo dyan sa Senado. Ang laki-laki ng allowance mo. Tago ka ng tago. O ngayon, harapin mo ang kaso mo sa I C C. Ang tapang-tapang mo dyan. Bring it on, bring it on ka pa. O ngayon, where are you now? <laughs> Where are you now, Mister Senator Bato de la Rosa? Where are you now? Magpakita ka nga ngayon. Magpakita ka na. Hindi ka nagpapakita. Tago ka ng tago dyan eh. O di, sino ngayon ang matapang? Di ba si Trillanes? Si Trillanes lang pala ang, si Senator, dating Senator Trillanes lang pala ang magpaano ng mga ano nyo eh, katapangan nyo eh. Siya lang pala ang Kalaban nyo, wala nang iba. Hindi nyo nga kaya ipakulong si Trillanes. Panahon pa ni P, panahon pa ni P P R D, hindi nyo pina, napakulong. May kaso kayo sinampa, wala namang ebidensya. O ayan ngayon, harapin mo ang ebidensya na maraming ebidensya laban sa'yo. Tago ka ng tago, Bato de la Rosa. Kawawa ang taong bayan sa inyo. Panay kayo ngalngal na ngalngal, ngalngal ka na ngalngal, tago ka naman ng tago. Diba mga kababayan? Please comment down below dyan mga kababayan. Please share naman ang ating maliit na video mga kababayan. O sige, ang ating mga kababayan dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. God bless us all. Bye-bye, bye-bye.